Hola! Ako nga pala si Marlene Garcia. Samahan niyo kami lakbayin ang Rehiyon 1 o Ilocos Region upang alamin ang mga panitikan. Rehiyon 1 or Ilocos Region. Matatagpuan ito sa hilagang kanluran ng Luzon, napapaligiran ng hilaga ng Pangi Bay, silangan ng Cordillera, timog ng Central Luzon, kanluran ng South China Sea. Ang lugar na ito ay isang makipot na kapatagan. Pag sinabi natin kapatagan, ito ay isang lugar na mahaba, patag at malawak na anyong lupa. Saan nga ba nagsimula ang salitang Ilocos? So, nagmula ito sa salitang Loco na ibig sabihin ay bayan sa kapatagan at dinagdagan daw lamang ito ng unlaping ay. Marami din nagsasabi na ang ay ay nangangahulugang mula sa or ilog. At dahil nahirapan ang mga Kastila bigkasin ang G, pinalitan ito ng C, kaya ang ilog ay naging Ilok. Ang Rehiyon 1 ay may apat na lalawigan at kabisera. Una, Ilocos Norte. Ang Ilocos Norte, ang kabisera niya ay ang lungsod ng Laoag. Matatagpuan ito sa dulong hilagang kanluran ng Luzon. Sa lugar na ito ay mabato ang lupain kahit hindi ito mainam sa taniman. 558 ang kanyang barangay. May 21 naman na bayan at dalawang lungsod. Ang pangalawa ay ang Ilocos Sur. Ang Ilocos Sur ay may kabisera na Vigan. Ang kanilang pangunahing kabuhayan ay ang paggawa ng tabako. Ito ay matatagpuan sa kanlurang baybayin ng Luzon. Ang ikatatlong Pangasinan. Ang kabisera nito ay ang Lingayen. Matatagpuan dito ang malawak na kapatagan ng Rehiyong 1. Paggawa ng asin, bagoong at bukayo ang pinagmamalaki nilang produkto. May apat na lungsod, may 44 na bayan at may 1,360 na barangay. At ang pang-apat naman ay ang La Union. Ang kabisera nito ay ang San Fernando. Pagtatabako, pagtatanim ng palay at pangingisda ang ikinabubuhay ng mga naninirahan dito. Iloko rin ang pangunahing wika ng mga taga dito at may ilan ring silang nagsasalita ng Tagalog at Ingles. Ilocano naman ang tawag sa mga tao na naninirahan sa Ilocos. Samtoy. Samtoy nagmula sa salitang Saomi Datoy na ang ibig sabihin ay ang wika.
Iloko ang unang diyalekto ng mga Ilocano. Ang Ilocos ay ang ikatatlong pinakamalaking pangkat lingwistika ng Pilipinas sunod sa Tagalog at Cebuano. Ang Iloko ay ginagamit sa halos lahat ng lugar sa ating bansa, maging sa Guam, Hawaii at California. Ano-ano nga ba ang mga relihiyon ng mga Ilocano? Kristyanismo ay lumalaganap sa buong lalawigan. 85% ang populasyon ng Katoliko. Ang natitirang porsyento ay ang mga INC, yung mga Iglesia ni Cristo, Protestante, Aglipayan, Islam, Jehovah's Witness, at Seventh-day Adventist. Ito naman ang mga katutubo ng mga taga-Ilocos. Itneg or Tinguian. Ito ay nakuha mula sa kataga ng Tingge na nangangahulugang mountaineers. Pag sinabi natin mountaineers, ito ay mga tao ng bundok. Mga likas na yaman, kabuhayan at industriya ng taga-Ilocos. Yamang mineral. Ito ay mga asbestos, ginto, apog, tanso, at silika. Ang agrikultura naman nila ay ang pagtanim o ang paggawa ng bigas. Ang produktong komersyal nila ay ang tabako at bulak. Ang kanilang hanapbuhay ang paggawa ng muebles mula sa yantok at kawayan. Kilala rin sila sa bangus at paggawa ng asin. Ito naman ang burnay or banga. Kilala rin sila sa paggawa ng burnay o banga na gawa sa luwat or clay. Luwat means ito ay uri ng lupain na ginagamit nila sa paggawa ng burnay or banga. Mga pangunahing pamumuhay ng mga Ilocano. Una, ang pangingisda at ang pangalawa ay ang pagsasaka. Ito naman ang mga ugali ng mga Ilocano. Masipag, malikhain, mapamaraan, matipid, masinop sa buhay. At kilala rin sila bilang isang relihiyosong Katoliko.
Ngayon naman ay dadako tayo sa mga akdang pampinitikan na mayroon ang Rehiyon Ilocos. Doktrina Kristiyana, ang unang libro ng mga Ilocano at ang unang libro rin na nailimbag sa Pilipinas. Ito ay libro ni Cardinal Bellarmine na isinalin ni Padre Francisco Lopez. Naglalaman ito ng unang tulang Iloko at mga bahagi na naisulat ng mga katutubong script o isinulat sa baybayin.
Alamat. Ang mga alamat na mayroon ang Rehiyon Ilocos ay ang Bakit Umakyat sa Damo ang Mga Suso ni Pedro Bucaneg, ang Kauna-unahang Unggoy ni Sotero Albano ng Dingras, Ilocos Norte, ang Alamat ng Bigas at ang Alamat ng Pinaupong Bangkay. Kwentong Bayan. Ang kwentong bayan na mayroon ang mga Rehiyon Ilocos ay ang Tatlong Magkakapatid na Lalaki, ang Tatlong Magkakapatid na Swerte, si Juan Tamad, at ang Gintong Tuntunin. Sunod naman ay ang epiko. Ang epiko na mayroon ang Rehiyon Ilocos ay ang Biag ni Lam-ang o Buhay ni Lam-ang ni Pedro Bucaneg. Sunod naman ay ang maikling kwento. Sarita ang tawag ng mga Ilocano sa kanilang maikling kwento na nangangahulugang kwento sa Tagalog. Isa sa mga maikling kwento na ito ay Ti Langit Iti Inam na Matayo
Halimbawa nito ay Ti Langit Iti Inanam na Matayo o kung sa Pilipino ay Ang Langit ang Pag-asa na pinakadagdag ng polyento na Biag ni Aida. Sunod naman ay ang nobela. Ang mga nobelang mayroon ang mga Rehiyon Ilocos ay Matilde de Sipangan ni Rufino Redondo at Biag ti Maysa a Lakay Wenno Nakam-ames a Bales o kung sa Pilipino ay Buhay ng Isang Matandang Lalaki, Isang Kakilakilabot na Paghihiganti. Bugtong. Burburtsa o burtsa ang tawag ng mga Ilocano sa kanilang bugtong. Halimbawa nito ay No baro ket narukop no daan nalagda o kung sa Filipino ay kung bago ito ay marupok, kung luma naman ay matibay. Ang sagot dito ay tambak. Sunod naman ay ang salawikain. Pagsasao ang tawag ng mga Ilocano sa kanilang salawikain. Ito ay may aral at bibigkas ng patula. Halimbawa nito ay Ti adda siniglot na isu ti adda bukraen na o kung sa Filipino ay kung ano ang tinatakan niya ay ang siyang bubuksan niya. Sunod naman ay ang dula. Ang dulang mayroon ang Rehiyon Ilocos ay Kodigo Munisipal at Tatneng a Manangsalisal ni Nena Crisologo, na siyang pinakadakilang pangalan sa larangan ng dulang Ilocano. Dadako naman tayo sa mga akda tungkol sa pananampalataya at kagandahang asal. Ilan sa mga ito ay
Doktrina Cristiana ni Cardinal Bellarmino, Pasión de Nuestra Señora Jesucristo ni Padre Antonio Mejia, Vida de Barlan y Josaphat ni Pedro Jacinto, at Padre Guillermo Sebastian, Novena de Nuestra de la Caridad que se venera en la Iglesia de Bantay ni Pedro Juan Bautista Arenos. Mga akda tungkol sa wikang Iloko. Arte de la Lengua Iloca ni Padre Francisco Lopez, Vocabulario de la Lengua Iloco ni Padre Lopez, Gramatica Hispano-Ilocano at Diccionario Hispano, at Estudos de las Antigua Alfabetos Filipino. Dadako naman tayo sa mga kilalang manunulat ng Rehiyon Ilocos na pinangungunahan ni Pedro Bucaneg, tinaguriang ama ng literaturang Ilocano at ama ng panitikang Ilocano. Leon Pichay, tinaguriang hari ng mga makatang Ilocano at siya ay nakapagsulat ng mahigit 400 Ilocanong tula. Carlos Bulosan, author ng America is in the Heart noong taong 1946, Chorus from America noong taong 1942, at The Laughter of My Father noong taong 1944. Sunod naman ay si Severino Montano. Siya ay isang mandudula, makata, direktor at organisador ng teatro. Siya ang pambansang alagad ng sining ng teatro. Siya ang nagtatag at nag-organisa ng Teatrong Arena noong taong 1953 sa Philippine Normal College o PNC at pinangungunahan ang kilusang balik sa baryo. Andres Cristobal Cruz, isang makata at kwentista. Ang kalipunan na kanyang mga nasulat na tula ay may pamagat na Estero Poems na nailimbag noong 1961. Siya ang nagsulat ng kwentong White Wall at mga tulang Flower by the Estero, Evening Song, Dusk, Night on the Estero at Dawn. Jose Brigado. Si Jose Brigado ay ang pangulo ng Gumil o Gunglo Dagiti, manurat ng mga Ilocano. Sunod naman ay si Leona Florentino, tinaguriang ina ng Philippine Women's Literature.
Isang feminista at kilalang gumawa ng tula sa Ilocos na siyang naging dahilan ng pagiging sikat niya sa mga kalalakihan noon na nagpapagawa sa kanya ng mga tula para sa kanilang mga iniirog. Isabelo de los Reyes, tinaguriang ama ng sosyalismo sa Pilipinas at ama ng mga Iloko. Siya ay isang mamamahayag, manunulat, manananggol at pinuno ng mga manggagawa. Siya ang nagtatag ng Iglesia Filipina Independiente. Sunod naman ay si Jaime C. De Vera, isang manunulat, iskolar at politiko. Siya ang kauna-unahang nanungkulan bilang patnugot ng Surian ng wikang pambansa noong taong 1937 hanggang 1941 at nakapagsulat sa El Renacimiento. Sunod naman ay si Iluminado Lucente, isang mandudula sa literaturang Waray. May himig pagkasarkastiko ang kanyang mga sinulat na saynete at sarswela at pumupuna sa moral at kahinaan o kabiguan ng mga Waray. Siya rin ang nagsulat ng Off Limit an Gugma o kung sa Ingles ay Love is Off Limit to Abugho o Jealousy at Diri Daraga, Diri Bulo, Diri Imausan o sa Ingles Not a Maiden, Not a Widow, Not a Married Man. Panghuli ay si Leon Ugaro T. Siya ang nagsulat tungkol sa Panginoon at ang magandang buhay na kanyang dinanas. Karamihan sa kanyang mga sanaysay ay nailathala sa Free Press. Siya ang nagsulat ng The Little Girl in Bacolod at The Magsaysay Story. Ating tuklasin ang mga tampok at sikat na lugar sa rehiyon Ilocos. Calle Crisologo, isa sa pinakabinibisitang lugar sa Vigan City, Ilocos Sur. Ito ay isang kalye na kung saan matatagpuan o makikita ang mga infrastrukturang Espanyol na karamihan ay bahay ng mga mayayamang pamilya at mga Pilipino-Chinong negosyante. San Agustin Church, karaniwang kilala bilang Simbahang Paoay, isang simbahang Romano-Katoliko sa munisipyo ng Paoay, Ilocos Norte. Ito ay sikat na natatanging arkitektura nito at idineklara bilang pambansang kayamanan ng kultura noong 1973 at pandaigdig na pamanang mga pook ng UNESCO noong
93. Sand Dunes of Paoay, isa sa pinakasikat na destinasyon ng mga turista sa lalawigan ng Ilocos Norte. Matatagpuan ito sa Barangay Suba sa munisipalidad ng Paoay. Ito ay mainam sa mga turista na sumakay ng four-wheel vehicle. Cap Bojeador Lighthouse, kilala din bilang Burgos Lighthouse. Idineklara din itong makasaysayang lugar, gayon din bilang pambansang kayamanan ng kultura ng pamahalaan ng Pilipinas noong taong 2004 at 2005. Ito ay may pinakamataas na parola ng Pilipinas sa kataasan mula sa panahon ng kolonyal na Espanyol. Sunod naman ay ang Patapat Viaduct. Ito ay isang mahabang tulay sa baybaying dagat na bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte hanggang sa pinakahilagang dulo ng pulo ng Luzon ng Pilipinas. Ito ay may kaakit-akit na tanawin kabilang na ang bay at ng mga bundok na siyang naging dahilan kung bakit ito ay isang atraksyong panturista sa Hilaga. Sunod naman ay ang Bangui Windmills, isa sa mga naging sikat na lugar sa Ilocos sa kadahilanang ang mga molino ay naging pandaigdigang atraksyong panturista. Ang molino ay isang makina o motor na pinapakilos ng hangin para lumikha ng enerhiya para sa paglikha o paglalang ng elektrisidad. Kilala din ito bilang turbinang de hangin. Bantay Bell Tower, isa sa mga sikat na lugar sa Vigan City, Ilocos Sur, sa kadahilanang nagbibigay ito ng isang sulyap sa mga turista ng makulay na kasaysayan ng Ilocos. Ang kahanga-hangang tore ay matatag na nakatayo sa tuktok ng burol mula noong 1951. Ito rin ay isang pangmatagalang simbolo kung paano nanatiling matatag ang lugar sa mukha ng iba't ibang banta. Panghuli naman ay ang Saud Beach. Ito ay isa sa mga sikat na beach sa Ilocos Norte. Ito ay isang mahaba at malawak na kahabaan ng baybayin na natatakpan ng mga buhangin. Napapaligiran ito ng mga tropikal na halaman. Maaari kang mag-snorkeling, diving at windsurfing. Napili rin ito bilang pinakamagandang beach sa Asia dahil sa simple at malinis nitong kondisyon. At ngayon, ating alamin ang mga sikat at tampok na pagkain na mayroon ang Rehiyon Ilocos. Pinakbet. Ang pangalan ay nagmula sa salitang Ilocanong pinakbet na nangangahulugang lumiliit o kunot. Ito ay orihinal na nagmula sa Ilocos. Ang mga sangkap nito ay mga gulay, kabilang na ang talong, okra, kalabasa, sibuyas, kamatis at iba pa.
Ito rin ay maaaring lagyan ng karne ng baka o baboy. Ito ay sinasahugan din ng bagoong bilang pampalasa at iniluluto ito sa palayok. Pangalawa ay ang poki-poki. Ito ay tradisyonal na ulam ng mga Pilipino. Gawa ito sa talong na inihaw, binalatan, idinikdik at iginisa sa bawang, sibuyas, kamatis at itlog. Ito ay pinaniniwalaan na ang pangalan ng putaheng ito ay nakuha ng mga Ilocano sa bansang Hawaii na ang ibig sabihin ay pagputol o paglusaw. Pangatlo ay ang bagnet. Ito ay ang sariling bersyon nila ng chicharon, liempo o lechong kawali. Isa itong piniritong pagkain ng tiyan ng baboy. Ang kaibahan lamang ay malaking piraso ang iniluluto. Kilala ito sa lungsod ng Vigan, Laoag at Batac ng Ilocos Norte. Sunod naman ay ang longganisa. Isa sa mga kilalang pagkaing longganisa ng mga Ilocano. Ito ay orihinal na nagmula at pinakatanyag na pagkain sa Vigan City ng Ilocos Sur. Kadalasan ay pahaba at may kaliitan ang sausage o batutay ng baboy na siyang bida sa alinmang Ilocano. At ang sausage o batutay ay nagmula sa giniling na karne ng baboy, bawang at iba pang pampalasa. Sunod naman ay ang pinapaitan o papaitan. Tampok at tanyag na pagkaing sopas mula sa Ilocos. Gawa ito sa laman loob ng baka o kambing. Ang pangalan ng pagkain na ito ay nagmula sa salitang Pilipino na pait na nangangahulugang mapait. Sunod naman ay ang okoy, isa ring sikat na pagkaing merienda mula sa Ilocos. Isang piniritong pritong gawa sa malagkit na harina, hipon at iba't ibang gulay. Maaaring kainin ng mag-isa o ipares sa kanin at maanghang na suka. At ang panghuli ay ang Batac Empanadas, isa ring sikat at tampok na kanilang bersyon ng empanada. Ito ay orihinal na nagmula sa Batac, Ilocos Norte. Naging paborito din itong snack o merienda kahit sa Manila. Ito ay pinirito at pinalamanan ng berdeng papaya, tinadtad ng longganisa ng mga batutay at pinakuluang itlog.
Makulay na umaga, ako nga po pala si Sarah Jean P. Mirafuentes, ang mag-uulat sa tradisyon at kultura ng rehiyon.
Ugali ng mga Ilocano, masipag, masinop at mabait. Kultura at paniniwala sa kasal, ang lalaki ay dapat nagbibigay ng dote ang lalaki sa magulang ng babae. Ang babae ay may talukbong na puting tela, sakay ng kanga o parago, hila ng Ngayon, dadako naman tayo sa paniniwala tungkol sa patay. Ang kamag-anak ng namatayan ay nagtatahi ng puting tela sa noo upang yung namatay ay mapunta sa langit. Ang kanilang paniniwala ay nagdadala ng asin sa labas upang maitaboy ang masasamang espiritu. Karamihan ng mga Ilocano ay Romano at gaya ng regular na Filipino ay naniniwala sa mga santo. Naman tayo sa Ilocos Sur. Kilala ang mga Ilocano na masipag at matipid, matibay sa harap ng kahirapan. Pang-araw-araw na pakikitungo ay tanda ang personalidad ng Ilocano, namumuhay sila ng simple, nakatuon sa trabaho at pagiging produktibo. Ang mga lokal na artisan tulad ng mga paghahabi ng tela at mga magpapalayok ay sikat sa kanilang isang craftwork. Pista Longganisa Festival. Ipinagdiriwang ng mga Bengueño ang Longganisa Festival tuwing Enero 22. Tampok sa festival na ito ang isa sa produkto ng lungsod, ang kilalang Vigan Longganisa. Ang kilalang Vigan Longganisa sa ika-25, ipinagdiriwang ng Vigan ang pista ng bayan nito bilang parangal patron nitong si Kalimitan ito ay babae, gumagamit ng halamang gamot, sariling lakas. At sa kaugalian naman, itatakbo ng ninang o ninong ang bata patungo sa pintuan ng simbahan. So ngayon, dadako naman tayo sa kulturang sinusunod ng mga pista sa Ilocos Norte. Pinagdiriwang sa lahat ng mga bayan at barangay tulad ng Pamulinawen Festival sa Laoag City, taga-taon tuwing Pebrero. Kapistahan ni Saint William the Hermit. Magbayad ng tribo sa Dingras bilang rice granary ng lalawigan ng Ilocos Norte. Ani Festival, Manalon Festival, ang Tanok ni Ilocano, the Festival of Festival. Gagampanin sa ika-17 ng Nobyembre sa Ferdinand E. Marcos Stadium, Festival of All Festival. Iilan sa mga pistang ipinagdiriwang sa Ilocos Norte, una, Empanada Festival ng lalawigan ng Batac, Panagbuhos sa bayan ng Banna, Tadek Festival ng Nueva Ecija, Guling-Guling ng Paoay, Dinaklisan ng Currimao, Amihan Festival ng Bangued, Pamulinawen Festival ng Lungsod ng Laoag.
Dadako naman tayo sa kultura ng Pangasinense. May iba't ibang kultura depende sa lugar o barangay. Kaugalian at pamumuhay, bulinaw, pangingisda. Dahil hindi ito maikakaila sapagkat napapaligiran ito ng mga anyong tubig tulad ng mga dagat, ilog at iba pa. Noong una at maging ngayon, pangingisda pa rin ang pamumuhay dahil sa pagiging modernisado sa atin ngayon ay nakakagawa na rin sila ng mga porselas na gawa sa kabibe at iba pang palamuti na may iba't ibang disenyo na maaaring gawing dekorasyon sa bahay. Dadako naman tayo sa festival. So, Pakwan Festival sa barangay ng Banaug. Sa bayan ng Bani, ipinagdidiriwang ang Pakwan Festival at Bibingka Festival.